Welcome to my channel Campboss Dar, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share a hit notification bell. Pang-aabuso, pag-abandona sa senior citizens gawing krimen. Papatawan ng kaparusahan ng batas ang sinumang maskaskot sa pang-aabuso sa pag-abandona sa mga senior citizens sa bansa. Ito ay sakaling mapagtibay bilang batas ang Ang Bahay Bill, HB 5116 o ang Senior Citizens Protection Act, na iniakda ni 2nd District Agusan del Norte Rep. Dale Corvera na naglalayong gawing krimen ang pang-aabuso sa pag-ana sa mga senior citizens. Batay sa pag-aaral ng World Health Organization, WHO, isa sa kada anim na senior citizens ay nakakaranas ng iba't ibang uri ng pagmamaltrato Halful 2021 habang tumaas pa ito sa panahon ng COVID lockdown. Ang iminungkahing panukala ay kinikilala ang mga kahinaan ng aming mga senior citizen at naglalayong itaguyod ang kanilang dignidad sa pamamagitan ng pagprotekta sa kanila mula sa lahat ng anyo ng karahasan, pang-aabuso, pagpapabaya, pag-abandona, pagsasamantala, pamimilit, at iba pang mga gawa na hindi kanais-nais sa kanilang personal na kaligtasan at seguridad, o kung hindi man ay diskriminasyon, punto ni Corvera. Alinsunod rin sa mandato ng panukalang batas, itatag ang pambansang senior citizen ay tumutulong sa hotline na maaaring ma-access ng mga biktimang matatanda provisions of the Revised Penal Code, ayon sa panukala. Ang mga taong mapapatunayang nagkasala ng serious physical injuries laban sa mga matatanda ay mahaharap sa prison mayor o 6 na taon at isang araw hanggang 6 na taon. Ang less physical injuries ay maaaring parusahan ng prison correctional o 6 na buwan at isang araw hanggang 6 na taon. Ang iba pang karahasan laban sa mga matatanda ay mapaparusahan ng prison correctional at multang hindi bababa sa 100,000 peso ngunit hindi hihigit sa 300,000 peso. Ang mga mapapatunayang nagkasala ng act of violence sa mga matatanda ay sasailalim sa mandatory psychological counseling o psychiatric treatment at dapat iulat ang kanilang pagsunod sa korte. Ang bawat respondent laban sa pang-aabuso sa nakatatanda ay ilalagay rin sa ilalim ng hold departure order na ibibigay ng korte, ayon sa House Bill 4696. Ang mga alagad ng batas, mga opisyal ng barangay at mga taong mabibigong magulat ng karahasan laban sa mga matatanda ay parurusahan din sa ilalim ng panukalang batas. Ang mga gawa ng karahasan laban sa mga matatandang bumubuo ng pagtatangka, bigo o natupok na parricide, pagpatay, o pagpatay sa tao, at ang mga nagreresulta sa pag-iingat, ay dapat parusahan alinsunod sa mga probisyon ng binagong Penal Code, ayon sa panukala.
Ang mga taong mapapatunayang nagkasala ng malubhang pisikal na pinsala sa laban sa mga matatanda ay mahaharap sa prison mayor o 6 na taon sa isang araw hanggang 6 na taon. Ang hindi gaanong pisikal na pinsala ay maaaring parusahan ng prison correctional o 6 na buwan sa isang araw hanggang 6 na taon. Ang iba pang karahasan laban sa mga matatanda ay mapaparusahan ng prison correctional sa multang hindi bababa sa 100,000 ngunit hindi hihigit sa 300,000. Ang mga mapapatunayang nagkasala ng gawa ng karahasan sa mga matatanda ay sasailalim sa mandatory psychological counseling o psychiatric treatment, sa dapat iulat ang kanilang pagsunod sa korte. Ang bawat respondent laban sa pang-aabuso sa nakatatanda ay ilalagay rin sa ilalim ng pag-alis ng order na ibibaligay ng korte, ayon sa HB 4696, ang mga alagad ng batas, mga opisyal ng barangay at mga taong mabibigong magnahat ng karahasan laban sa mga matatanda ay may parusa din sa ilalim ng panukalang batas. At sana naibigay niyo ang aking video at huwag kalimutan i-like and share, hit notification bell para sa mga bago kong video update. Salamat po.